Naway ang lalamunan ng aking puso at isipan at mamutawi sa aking bibig ay lubhang maging kasiya-siya sa iyo, Panginoon namin Jesus. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga po sa ating lahat. Isang kagalakan muli na tayo po ay nagsama-sama sa linggong ito. Purihin ang Panginoon. Palakpakan natin si Lord. Lord, salamat po. Pagpasalamat natin ang kanyang dakilang pag-ibig habang tayo ay nabubuhay, habang tayo ay nakakagising ng mapayapa, kahit mahirap ang buhay, simple ang buhay, basta't buhay. Ano, ito ay indikasyon ng pagpapala ng Diyos. Kaya lagi nating sabihin sa Diyos ang salitang salamat po, Panginoong Diyos. Ulitin natin.
Salamat po, Panginoong Diyos.
Yan. Huwag kayong magkakalimot, magpasalamat. Habang nabubuhay, patuloy tayong nagpapasalamat. Katulad nga ng lagi doon sa prayer ni Saint Francis, ang sabi niya doon, sa pamamagitan ng patuloy na pagbibigay tayo sa na pagpapasalamat at sa pagbibigay natin tayo nagpapasalamat ay tayo patuloy na tumatanggap. Napakaganda ng gospel ngayon, ano, tungkol sa sa pag-ibig ng Diyos. Kailan daw kailan daw nagiging makahulugan o makulay ang buhay? Bakit daw nagiging makulay ang buhay nating mga tao? Kailan? Sa palagay nyo, kailan nagiging makulay ang buhay ng tao? Nagkakaroon ng makahulugang buhay. Dahil ano? Ha? Ah, baka naman sabihin niyo, makahulugan ang buhay pag may pera. Hmm? Wala. <laughs> Parang iba yun ah, wala pa. Alam nyo, nag- nagbibigay na nagkakaroon ng makahulugang ang buhay. Nagiging meaningful ang life kapag merong pag-ibig. Di ba? Natatag, hindi natin nakakalimutan ang mga bagay-bagay at nagbibigay ng ngiti sa araw-araw na ating buhay kapag tayo ay may pag-ibig. Sino dito yung walang pag-ibig? Kaya yung mga taong lagi nakasimangot, yun ay kulang sa pag-ibig. Ah. Yung laging busangot ang mukha ay kulang sa pag-ibig yan.
Kaya, pag yung mga, ano, yung, yung masungit, sabihin niyo, sabihan ninyo ng I love you, ay naku, ngingiti yan. Oh. Yung mga asawa niyong tataray-taray, sabihan niyo I love you, naku, ngingiti sa inyo yan. Lalo na kung kinsenas katapusan, sabihin mong I love you. <laughs> Ay, talaga naman. <laughs> Ay, kasi minsan, baka bagay na pag sabi ng I love you, sabi, yun lang. Pero alam nyo, yung gospel kanina sabi, kung kayo ay nagmamahalan, makikilala kayo na kayo ay mga Kristiyano, na mga anak ko. Lagi nating tandaan. Katulad nga nung sabi nung may kanta eh. Ang sabi doon sa kanta ay, kung hindi ako nagmamahal ay sino ako? Ibig sabihin, ang identity, pinaka-I D nating mga Kristiyano, pinaka-I D nating mga tao ay yung pagmamahal. Kapag hindi ka nagmamahal, hindi ka tao. Mas masahol ka pa sa hayop kapag ikaw ay hindi nagmamahal. Kasi yung ultimong, yung hayop, nagmamahal yan. Minsan nga ay meron kaming alagang pusa nanganak. Ay ipot ng ipot doon sa kumbento. Ay kadami-dami na. Pinamigay namin. Ay yung, yung anak ay tal, yung ina ay kwan. Madudurog ang puso mo dahil lagi niyang pinupuntahan yung lugar na kung nasaan ang kanyang anak. At lagi siya nagsasabi, meow, meow. Ibig sabihin, hinahanap niya yung kanyang anak. Kung ang hayop ay merong gininto ang pusong magmahal, ay tayo pa kaya mga tao ang hindi magmahal, no? Kaya naalala ko tuloy lagi yung ano, yung ating uh, nakalipas na, na obispo na isa sa tatak ng kanyang pagiging buhay ay yung salitang I love you. Mga minamahal na kapatid, ito rin yung dahilan kung bakit ang ating Panginoong Jesucristo ay nagpakasakit, namatay.
At iniligtas ang sandaigdigan dahil sa kanyang dakilang pag-ibig. Di ba? Anong sabi sa John three sixteen? Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Ano? At ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. At kung sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Pag-ibig pa rin ang dahilan. Mahal na mahal tayo ng Diyos. Kaya minsan pag ikaw ay nadidepress, huwag mong isipin na walang nagmamahal sa'yo. Kahit nag-break kayo, huwag mo isipin walang nagmamahal sa'yo. Ay may mga ibang tao eh. May ibang kabataan eh. Pag nag-break kayo, gusto na magbigti eh. Ang feeling nila, walang nagmamahal sa kanila eh. Hindi lang pinautang ng kapitbahay, pero feeling nila wala na nagmamahal sa kanila. Hindi lang pinansin nung kanyang, hindi lang tinext, o mene, eh, nag-message sa messenger ng kanyang kaibigan, na ang tingin niya ay syota na niya. Meron bang ganon? Nalulungkot na, lungkot na lungkot na. Akala niya walang nagmamahal sa kanya. Pero alam nyo, sa panahon na nadidepress ka, nalulungkot ka, ang dami-dami mong problema, walang pumapansin sa'yo, akala mo yung mundo hindi, walang, hindi ka na mo, walang nagmamahal sa'yo. Huminto ka, tumungo ka, pumikit ka, ipikit mo ang iyong mata, at doon mo mararamdaman ang tunay na pagmamahal. Pagmamahal ni Kristo. Pagmamahal ng ating Panginoong Diyos. Doon mo madarama ang kanyang yakap. Ano? Ganun kadakila ang pag-ibig ni Kristo. Mas ipinadadama niya ang kanyang pagmamahal sa panahong ang isip mo'y parang walang nagma-, nagpapahalaga sa iyo, walang nagmamahal sa iyo. Upang malaman mo na araw-araw, sa araw-araw ng iyong buhay, hinding-hindi ka nag-iisa. Papakinggan niya ang iyong mga panalangin. Sasamahan ka niya sa mas matagumpay na hamon ng buhay.
Mga minamahal na kapatid, sa mga gawain natin, bakit nagiging sa ang tanong natin kanina, bakit nagiging makahulugan ang buhay? Dahil sa pagmamahal. Sa araw-araw nating pakikisalamuha sa ating sa mga tao, maging sa ating simbahan, bakit itong simbahan natin ay mula sa pagiging parang isang dampa lamang ay naging isang ganito at magiging isang malaking simbahan pa? No? Excited na excited ako, uh, Vice Mayor tuloy, uh, konsehal, na ma-, ma-, ma-extend pa din, ano, tapos magiging dome. Dahil naniniwala ako dahil sa pag-ibig ng bawat isa sa kanyang tungkulin bilang isang kasapi ng simbahan, bilang isang anak ng Diyos, ang pag-ibig na ito'y magiging daan upang tayo magkaisa at mas maging makahulugan pa ang paglilingkod natin sa Diyos. Itong mga choir natin, ano, di ba? Bakit kayo umaawit? Para lang ba magpasikat? Hindi. Dahil mahal ninyo ang Panginoong Diyos. At ang pagiging choir ay na, walang age limit. Kahit po six, kahit po senior citizen na ha, pwedeng mag-choir. No? Kahit po seventy years old na, pwedeng mag-choir. Ha? Ang paglilingkod ay katulad ng pag-ibig natin sa Diyos at sa bawat isa. Ang pag-ibig daw ay hindi tumatanda. Ang pag-ibig ay nagbibigay sa atin na parang tayo ay palaging bata. No? Nagpapalakas ng ating enerhiya. Kaya mga minamahal na kapatid, sa mga anak natin, lagi nating lagi nating um, kunin ang pagkakataon na ituro sa kanila ang tamang pagmamahal. Pagmamahal sa paglilingkod sa kapwa at sa ating simbahan. Kanina, di ba? Si Mami nagbabasa ng ng ng, ng Bible, bay, si Tutoy ay susunod-sunod dito. Magandang practice yun. Na minsan yung iba ay minsan yung iba ay ano, ayaw, nahihiya.
Ayaw ko na po simba dahil yung anak ko'y makulit, maingay, susunod-sunod sa akin. Pero huwag niyo ikahiya yun. That is a practice. Practice upang matuto ang bata na maging routine ng kanyang buhay na pumasok sa simbahan. Kaya kahit makulit, sige lang. Ang bata talaga maingay yan, makulit. Pag hindi maingay, hindi makulit. Ay naku, medyo nakakalungkot yun. Ano?
Supla.
O, di ba? Natural yun na tayo ay ano. Kaya sanayin natin. Sanayin natin ang mundong ito, sanayin natin ang ating komunidad na ang tao, ang bata ay nagiging malapit sa ating Panginoon. Ang pagiging malapit sa Diyos ay simula ng pagiging isang mabuting tao. Sinasabi ko yun sa inyo. Wala nang pinakamabisang paraan na ang komunidad ay mabuhay ng masaya, kundi ang pag- gawin natin ang ating sarili na maging malapit sa Diyos. Mga sakristang ito, kagagawa po at kagaganda, may lalaki ba dito?
Absent.
Ha? Absent? Ay di, wala gwapo. Si Brother Raang. Ano? Nagsiserve sila because of love. Totoo ba yun? Nagsiserve kayo because of love. Ha? Yes. Of course, dahil sa pagmamahal natin sa ating Panginoong Diyos. Nagwawagi tayo sa ating mga nais marating dahil sa pag-ibig natin sa ating mga tungkuling dapat gampanan. O, ito si, si Konsehal ano, Perlas. O, matatapos ang kanyang term dahil naniniwala ang taong bayan na mahal niya ang kanyang ginagawa. Sa lahat, basta't mahal mo ang ginagawa mo, magtatagumpay ka. Magiging maganda ang outcome ng mga proyekto ng buhay mo. Ipagpatuloy natin ito, mga minamahal na kapatid. Dahil alam ko, bihira man akong pumunta dito, pero damang-dama ko ang pag-ibig ng Diyos at pag-ibig din ninyo sa Diyos. Parang noong isang punta ko dito, wala pang pinto. Ano ho? Ay ngayon ay may napakagandang pinto na. Congratulations!
Ano na naman kaya ang masunod, ano? Kaya, Bishop, adalang-dalangan mo ng punta din eh. Baka, baka sa sunod ay wala pa. Oh. Mga December siguro, pagpunta ka dito, ay meron na naman. Ano? Kaya mga minamahal na kapatid, congratulations. Congratulations po sa bawat isa. Ang pag-ibig ng Diyos ay patuloy niyong, patuloy kayong samahan at bilang ganti, patuloy din niyong ibigin ang Diyos sa pamamagitan ng pag-aalay ng inyong sarili. Ano? Anong sabi sa misa? Yung sinasabi lagi namin ni na brother pag simula ng misa? Ano, paano ang i-, ano yung da, ano daw dapat yung forma ng pag-ibig natin sa Diyos?
Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, buong lakas.
Ibigin mo ang Diyos ng buong puso. Ano pa? Buong isip, buong lakas. Ano pa? Kaluluwa. Ibig sabihin, ang pagmamahal ay hindi lang sinasabi ng bibig, kundi isinasabuhay. Pag sinabi natin, I love you, Lord, lagi kitang dadalawin. Ano ba? Saan ka nakakita ng I love you na walang expression? Kapag ang pag-ibig ay walang expression, ito'y pag-ibig na patay. Kaya sabi natin kanina eh, di ba? I love you, sweetheart. I love you, mommy. I love you, asawa. Huh. Kung, yun ay kung. Kasi mahalaga na yung pagmamahal, yung salitang pagmamahal ay may expression. May yakap. O mga anak, mahal niyo ba yung mga magulang ninyo? Ba't ang hina? Ang tanong, pinagtitimpla niyo ba sila ng kape? Yan. Naghuhugas ba kayo ng plato tuwing umaga, tanghali at hapon? Hindi kayo nag-aaway?
Ay, awan, mahina.
Nagwawalis ba kayo ng bakuran? Ba, di ba? Sa mga bata, nag-aaral ba kayo ng mabuti? Hindi muna nagbo-boyfriend?
Ay,
Hmm.
wala sumagot.
<laughs> Mahina ang upo. Ang pag-ibig ay nilalangkapan ng gawa, ng pagmamahal at pag-aalay ng buong sarili. Ganon din po sa ating simbahan. Kung mahal mo ang ating simbahan, kung I F I ka, mahal mo ang pagiging I F I mo, be with the church. Kahit pa anong busy mo sa iyong tahanan, Kahit paano busy mo sa iyong mga gawain pang-opisina, ang pag-ibig ay pinaplanong paglaanan ng panahon. Dahil kung hindi mo yan binabudget, ang pag-ibig ay binabudgetan. Ha? Ang pagmamahal ay binabudgetan. Ganon din ang ating simbahan. Binabudgetan mo ng panahon. Dahil kung hindi mo yan pag-aalayan ng panahon, ay ako talaga sa araw na ito, ako talaga para sa simbahan. That is love. Pero kung sabihin mo, saka na lang, hahanap na lang ako ng panahon, pag maluwag-luwag na ako, oh, huwag niyo sabihin yun ha. Pag maluwag-luwag na po ako, bishop, father, brother, pag maluwag-luwag na ako, ay paano kung puro sikip? Wala kang ipagkakaloob sa simbahan. Luwag man ang sa, sa, maluwag ka man sa pamumuhay o medyo gipit. Dahil sa pag-ibig, parte na ng buhay mo, nabigyan ng parte ang simbahan. Kaya sa atin pong lahat, ito yung patuloy at patuloy natin dapat ay isipin sa ating buhay. Ang ating simbahan ay pangalawang tahanan. Ang ating simbahan ay nagpapaalala ng pag-ibig ng Diyos. Na ang pag-ibig ng Diyos ay nagbibigay ng mahabang buhay, masaya at makahulugan. Patuloy naman tayong pagpalain ng ating dakila at walang hanggang Diyos at yakapin natin palagi ang isa't isa. Meron mang pagkukulang, minsan man tayo hindi nagkakasundo, magkakaiba naman man tayo ng political views, but in the end, tayo pa rin ay magkakapatid. Tayo'y mga anak ng Diyos. Kaya mahalin natin ang bawat isa. Basbasan tayo at patuloy na pagpalain ng ating dakila at walang hanggang Diyos. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen. Magsitayo po ang lahat at ating dasalin ang sumasampalataya.
Sumasampalataya kami sa isang Diyos.
Sa isang Diyos sa mga makapangyarihan na lumikha ng langit at lupa at ng lahat na nakikita at di nakikita. Sumasampalataya kami sa isang Panginoong Hesukristo,
Bugtong na anak ng Diyos, nagmula sa Ama bago pa nagsimula ang panahon. Diyos
Buhat sa Diyos, liwanag buhat sa liwanag. Diyos sa totoo, buhat sa Diyos sa totoo. Inianak, hindi nilikha, kaisa sa pagka-Diyos ng Ama.
Sa pagka-Diyos ng Ama. Sa pamamagitan niya ay nalikha ang lahat, na para sa ating mga tao at sa ating kaligtasan, ay nanaog siya buhat sa langit. Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo, ay ipinanganak siya ni Maria Birhen at naging tao. Ipinako sa krus alang-alang sa atin noong panahon ni Poncio Pilato. Nagpakasakit, namatay at inilibing, at muling nabuhay sa Ikatlong araw sa katuparan ng mga kasulatan.
Umakyat siya sa langit at naluklok sa kanan ng Ama.
At muling darating na maluwalhati buhay at mga patay, at ang kaharian niya ay walang hanggan.
upang hukuman ang mga
Sumasampalataya tayo sa Espiritu Santo, ang Panginoon at tagapagbigay ng buhay, na nagbubuhat sa Ama. Sinasamba siya at niluluwalhati kasama ng Ama at ng Anak.
Nagsalita siya sa pamamagitan ng mga propeta.
Nananalig tayo sa Iglesia Iisa, Banal, Katolika at Apostolika. Naniniwala tayo sa isang binyag sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan.
At hinihintay natin ang muling pagkabuhay ng mga namatay at ang buhay na walang hanggan. Amen.
Magsiluhod po ang lahat para sa panalangin ng bayan.
Mga minamahal na kapatid, sa ating pong panalangin at pagsasumamo sa ating dakila at walang hanggang Diyos, patuloy nating isama sa ating pagdarasal ang mga kapatid nating nagdarahop, mga may sakit, na at may mga matitinding mga suliranin sa nahinaharap sa kanilang buhay, na sila ay patuloy na makadama ng pag-ibig ng Diyos at inspirasyon upang patuloy na bumangon at maging matatag sa buhay. Isama natin sa ating panalangin ang pagpapala ng Panginoon sa parokyang ito at sa kanyang mga kongregasyon, ang sa parokya ng Birhen ng Dakilang Awa. Isama rin natin sa ating panalangin ang mga kapatid natin na nasa ibang bansa, mga manggagawa, mga mangingisda, mga magsasaka. Patuloy silang alayan at makatanggap ng pag-ibig, pagpapala ng buhay mula sa ating Panginoon. Ang tapat na at isinasabuhay ng pag-ibig sa kapwa ang siyang marapat na maging tatak ng ating mga pamayanan at ang bawat isa sa atin, sapagkat ito'y hindi madaling gawin. Buong tiwala nating hilingin ang tulong ng Panginoon sa bawat panalangin natin, ang ating sama-samang tugon, Panginoon, turuan mo kaming magmahal. Ulitin natin.
Panginoon, turuan mo kaming
Magmahal.
Nawa, patuloy na itaguyod ng simbahan ang pagmamahal ni Kristo sa lahat ng mga pagpapahalaga, manalangin tayo.
Panginoon, turuan mo kaming magmahal.
Nawa, mabigyang inspirasyon tayo ng Obispo Maximo at lahat ng pinuno ng simbahan na isang buhay na naayon kay Kristo, manalangin tayo.
Panginoon, turuan mo kaming magmahal.
Nawa ang ating mga pamayanang Kristiyano ay maaaring umangat sa mga nangingibabaw na saloobin ng kawalang interes, pagkamakasarili at paghihiganti, manalangin tayo.
Panginoon, turuan mo kaming magmahal.
Nawa, mapatawad natin ang mga nagkasala sa atin at huwag magtanim ng sama ng loob at paghihiganti. Manalangin tayo.
Panginoon, turuan mo kaming magmahal.
Naway hindi tayo magkulang sa pagpapakita ng mapagmahal na pagmamalasakit sa ating kapwa, lalo na sa mga may sakit. At mga mahihirap at mga nasa laylayan ng lipunan, manalangin tayo.
Panginoon, turuan mo kaming magmahal.
Sa sangkatawan, ipagkaloob mo ang iyong makalangit na biyaya, lalong-lalo na sa third Sunday Mass sponsor, sa magdiriwang nagdiriwang ng kanilang kaarawan na sina Nathan Sevilla, Princess Marie Sevilla, Canuto Rianzares, Graciel May Laposta, Romel Celda, Adrian Leal, Virgilio Rianzares, Alexis Rianzares, at sa kongregasyong ito, dinggin at tanggapin nawa nila ang iyong banal na salita ng may kababaang loob at masunuring puso, at paglingkuran ka na may katapatan sa lahat ng araw ng kanilang buhay. Manalangin tayo.
Panginoon, turuan mo kaming magmahal.
Inaalaala namin sa iyong harapan ang iyong mga lingkod na sina Josefina Rodelas, Maria Candelaria, Juana Ricaña, Nenita Rianzares, na sumakabilang buhay na sumasampalataya kay Kristo. Isinasamo namin, igawad mo sa kanila ang patuloy na pagyabong sa pag-ibig at paglilingkod sa iyo. Manalangin tayo.
Panginoon, turuan mo kaming magmahal.
Para sa ating lahat, upang sa pamamagitan ng paggawa, ang bawat isa ay makapagkamit ng tunay na tagumpay at bawat pamilya ay maitaguyod sa dangal at ng lipunan ay lumago sa diwa ng tunay na pagkatao ayon sa kalooban ng Diyos. Manalangin tayo.
Panginoon, turuan mo kaming magmahal.
Sa katahimikan, dalangin natin ang ating mga pansariling kahilingan.
Panginoong Hesukristo, gawin niyo po kaming mamaawain, mga bukas palad, mapagpatawad, at sa gayo'y tumulad sa iyong isinilang na buhay at namatay dahil sa pag-ibig sa amin. At ngayon ay patuloy na nagmamahal at nagmamalasakit magpakailanman.
Amen.
Magsitayo po ang lahat.
Mga minamahal na kapatid, tayo po ang katawan ni Kristo. Sa pamamagitan ng isang Espiritu, tayong lahat ay pinag-isang katawan at tayo ay binyagan.
Panatilihin natin ang pagkakaisa na dulot ng Espiritu sa bigkis ng kapayapaan.
Ang kapayapaan ng ating Panginoon ay lagi nawang sumainyo.
At sumainyo rin.
Ibigay po natin sa bawat isa ang bati ng kapayapaan. Peace be with you. Ibigay sa Panginoon ang karangalang nararapat sa kanyang pangalan, magdala ng hain at pumaroon sa kanyang harapan.
Magsiupo po ang lahat.